Nay? Nay, ano ginagawa niyo?
Oh, wala ito, wala ito. Matulog ka lang dyan, ha? Matulog ka na. Tulog ka uli. Pulis. Anak, anak, dali! Halika! Dito!
Dito, dito!
Dito, dali!
Tigil!
Anak, dito ka lang. Susundan ko tatay. Dito ko lang, dito ko lang. Huwag kang alis! Dito ko lang!
Hindi raw mapipili ng anak ang kapalarang iginuhit ng kanyang mga magulang. Ngunit si Raymond, mahirap mang maalis ang mantsa sa kanyang pagkatao. Nais niya pa ring mabago ang kinabukasan niya. Magandang hapon po mga kapuso, ito po ang Wish Ko Lang. Simula nang malulong sa bisyo ang kanilang magulang, para na ring naulila sina Raymond. Kasunod kasi ng pagkakadakip sa kanyang ama, naglaho na parang bula ang ina ni Raymond at basta na lang sila iniwan nito. Ngunit sa paglipas ng panahon, dala-dala pa rin niya ang pag-asang mabubuo muli sila bilang pamilya.
Raymond, anak, halika. Kain. Halika na.
Uy! Raymond!
Uy, tulala ka na naman. Kung ano-ano na naman ang iniisip mo. Ano na naman ba yun?
Wala to. Wala. Isipin na. Sige, tara, laro na tayo. Sali na ako.
Anong game? Kanina pa kami naglalaro eh.
Ganun ba?
Oh, teka. Ate mo yun ah.
Oo nga, no. Teka, saglit lang, ha. Ate! Ate! Ano laman yan? Saan ka pupunta? Ano, anong laman yan?
Teka, tsaka ba't mo kasama to? Di ba adik to?
Umuwi ka na, sige na.
Hindi, tara na, umuwi na tayo. Huwag ka na sumama dyan. Tara na, ha?
Huwag mo nga akong utusan. Bakit tatay ba kita? Para sa atin itong ginagawa ko, para sa inyo.
Anong para sa atin? Ano para pag umuwi si nanay tsaka si tatay tapos wala ka doon? Hanapin ka nun sa akin, ano sasabihin ko sa kanila?
Sabihin mo sa kanila, mangwala silang kwenta mga magulang. Umaasa pa rin ba na babalikan nila tayo? Si tatay, mabubulok na yun sa kulungan. At si nanay, ewan ko lang ha, kung babalikan pa tayo nun.
Sabi naman niya, babalik siya eh.
Naniwala ka naman.
Uy, tara na. Baka matiktikan pa tayo dito.
Sige na, sige na, umuwi ka na.